Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Nabighani si Ligaya sa kakaibang karisma ni Gabriel. Si Gabriel ay bagong salta sa bayan, tahimik ngunit mapang-akit ang mga mata. Mabilis silang nagkalapit at hindi nagtagal ay nahulog ang loob ng isa't isa. Para kay Ligaya, si Gabriel ang sagot sa kanyang mga dasal. Mapagmahal, maalalahanin, at may kakaibang misteryo na lalo niyang ikinagiliw. Ngunit sa paglipas ng panahon, unti-unting napansin ni Ligaya ang mga kakaibang gawi ni Gabriel. Madalas itong wala tuwing gabi, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Kapag umuuwi ito, maputla ang kanyang mukha at may mga oras na tila may bakas ng uhaw sa kanyang mga mata. Minsan, nahuli niya itong nakatitig sa kanya ng matagal, na tila sinusuri ang bawat ugat sa kanyang leeg. Ikinatwiran ni Gabriel, napagod lang siya sa trabaho or kaya'y masama lang ang kanyang pakiramdam, at sa bawat pagdadahilan, nawawala ang pagdududa ni Ligaya. Ngunit isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Ligaya, nagising siya sa isang malamig na simoy at isang kakaibang amoy. Pagdilat niya, laking gulat niya nang makita ang mukha ni Gabriel na nag-iiba at ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa pula. Nanginginig sa takot si Ligaya. Siya ay may lahing aswang, isang sumpa na namana niya sa kanyang mga ninuno. Nais niyang itago ito habang buhay, lalo na kay Ligaya dahil sa pagmamahal niya rito. Ang bawat gabi na may kabilugan ng buwan ay isang laban niya sa kanyang sarili upang pigilin ang kanyang likas na gana na manakit ng tao. "Ligaya, patawarin mo ako!" Ang kanyang tinig ay basag sa takot at sakit. "Ayokong saktan ka. Hindi ko ito ginusto." Ang takot ni Ligaya ay napalitan ng awa. Nakita niya ang tunay na pasakit sa mga mata ni Gabriel. Alam niyang hindi ito ang gusto ng lalaki at pinipigilan lamang nito ang kanyang sarili para sa kanilang pag-ibig. Ngunit ang sumpa ay malakas. Sa mga sumunod na gabi, lalong naging mahirap para kay Gabriel ang labanan ang kanyang kalikasan. Ramdam na ramdam niya ang pagkauhaw at sa bawat tingin niya kay Ligaya, nagiging mas mahirap ang pagpigil sa kanyang sarili. Nakita ni Ligaya ang paghihirap ni Gabriel. Nakita niya kung paano bumubulong ang kadiliman sa kanyang kaluluwa. Naramdaman ni Gabriel na hindi na niya kayang pigilan ang sarili. Lumapit siya kay Ligaya. Ang kanyang mukha ay puno ng pagnanais, ngunit kasabay nito ang matinding takot at pagkasuklam sa sarili. Niyakap niya si Ligaya ng mahigpit. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa kanya, puno ng pagmamahal at pagpaalam. "Ligaya," bulong niya, Mahal na mahal kita. Hindi ko kayang saktan ka." Sa halip na saktan ang babaeng pinakamamahal niya, nadesisyonan ni Gabriel na wakasan ang sariling buhay. Nais niyang tiyakin na hindi kailanman magiging biktima ng kanyang sumpa ang pinakamamahal niyang si Ligaya. Sa ilalim ng nagliliwanag na buwan at sa gitna ng kanilang labis na pag-ibig, nagpakamatay si Gabriel. Niyakap ni Ligaya ang walang buhay na katawan ni Gabriel. Ang kanyang mga luha ay umaagos. Naramdaman niya ang sakit ng pagkawala, ngunit kasabay nito ang paghanga sa sakripisyo ng lalaki. Pinili ni Gabriel ang kamatayan kaysa ang maging halimaw sa mata ng kanyang minamahal. At sa gabi na iyon, namatay ang isang pag-ibig, ngunit nabuhay ang isang alamat ng sakripisyo at pagmamahal na lumaban sa dilim ng sumpa. Gusto mo ba ng mga ganitong kwento? Halika at magsubaybay para sa mga susunod na kwentong kababalaghan. Sa unang tingin, ang tiyanak ay lumilitaw na isang inosenteng sanggol na umiiyak o nag-iisa sa gubat, madalas sa ilalim ng puno o sa madilim na lugar. Ang kanyang iyak ay nakakaawa at nakakaakit sa sino mang makarinig nito, lalo na sa mga naglalakad sa liblib na lugar. Ang mga mapagmahal at nag-aalala na individual, lalo na ang mga babaeng walang anak o ang mga nakakaramdam ng awa, ay madalas na lapitan ang sanggol upang tulungan ito. Ngunit kapag nakalapit na ang biktima at binuhat ang tiyanak, bigla itong magbabago ng anyo. Ang kanyang mukha ay magiging masama at demonyo. Lalabas ang kanyang matutulis na pangil at ang kanyang mga kuko ay hahaba. Pagkatapos ay sasalakayin nito ang biktima. Karaniwan ay sususuhin ang dugo o kaya'y sasakalin hanggang mamatay. Ang pinakakaraniwan ay sinasabing ito ay kaluluwa ng isang sanggol na namatay ng walang binyag o kaya'y isang sanggol na pinalaglag. Dahil hindi sila nakarating sa langit o sa impyerno, sila ay nananatili sa mundo bilang masasamang espiritu. Mayroon ding bersyon na nagsasabing ito ay mga sanggol na ipinanganak mula sa bawal na pag-ibig o kaya'y mga anak ng mga masasamang espiritu.